Ay, ito mga sir, mayroon tayong to troubleshoot na 125 na click dahil mayroon siyang tunog na parang yan. Yan, dinig nyo yung tunog na yan. Yan. Kapag ganyan ang tunog ng motor nyo mga sir, huwag nyo isipin sigunyal ang problema niyan mga sir, ha, kasi hindi po yan ang ganyan ang tunog ng sigunyal. Malabo po sa sigunyal po yung problema niyan. Kumbaga kapag ganito yung nangyari sa motor ninyo, ang gagawin nyo lang, ang i-check nyo lang, number 1 yung tensioner, pangalawa yung rocker arm, ipangatlo nyo yung camshaft, yung tatlo na lang yan. Okay, mag-uumpisa tayo sa tensioner. After sa tensioner, check natin yung tensioner kung goods, kung mawala ba yung ingay kapag chinek natin yan. Kapag hindi nawala, adjust tayo ng valve clearance. Ngayon kapag tayo na-adjust natin ng valve clearance at hindi nawala, ayun na po, camshaft na. Pagka ganun tunugan, yung tatlo na yan, yung problema. Pero pag mas malakas pa lagitik, ayun na, tensioner, rocker arm yung problema. Kaya mag-uumpisa tayo sa basic, step by step muna tayo. Huwag kagad tayo maghuhusga ng ano ng ganyan kasi kailangan natin ng magandang check up para hindi mapagastos si customer. Dahil yung isang kuha namin dito, mekaniko, ayan oh. Ayan, ayan. Sigunyal daw. <laughs> Sige, check natin. Yan, kapag ganyan, tinatanggal nyo at umaangat yung tensioner, ibig sabihin lang po niyan, goods po yan. Okay, tanggalin natin para makita nyo. Goods yan, basta pag tinatanggal nyo yung tensioner at umaangat din yung tensioner, goods po yan. Hindi dapat ganun ang tunog. Kung mayroon mang problema yan, parang typewriter yung tunog. Ito, goods na goods. Oh. Sige, ibalik mo na yan. Goods na yan. Tapos, base tayo dun sa camshaft or rocker arm. Ayan, tanggalan na natin yung cover. Check natin. Kasi dito pa lang mga sir. Basta itatap din nyo mga sir ha. Tap din nyo. Paikutin nyo dun sa may gilid. Ayan. Yung kuntil na yan, tapat nyo dito. Tapos saka nyo galawin ng ganito. Yan, makikita nyo naman kahit wala kayong pang-feeler gauge, pakiramdaman nyo lang na kunting-kunti lang din naman yung play niyan. Ibig sabihin, goods pa yan. Tapos sa kabila, medyo mas malaki ng konti. Gawa kasi ng 10/24 yung valve clearance natin, kaya mas malaki ng konti. Ibig sabihin, goods yung rocker arm nito. Kuha ka ng feeler gauge para makasigurado tayo.
Kasi ayan, chinek na natin yung tensioner. Chinek na rin natin to. Ayun, ganun pa rin. Kung gusto nyo naman, para baka sabihin nyo, nasa panggilid ang problema, tanggalin din natin yung panggilid, yung pulley. Tapos paandarin natin para at least malaman nyo talaga kung ano yung problema nito. Pero sa akin mga sir, alam ko na yung sira nito. Pero siyempre, ini-step by step muna natin. Kasi hindi naman lahat alam yung mga ganong tunugan. Yan. Maluwag. Sa kabila. Para i-adjust mo muna, tapos tanggalin mo yung pulley para maipakita natin. Yan, maluwag pa nga yung intake kasi 0.10 mm dapat yung ating isusukat dyan. Sa feeler gauge 0.10. Yan. Okay, sukatin mo natin. Yan, good yan. Dapat may hagod. Ganon din sa baba. 24, 10. 10, 24. Ito, balik muna natin mga sir kasi na-valve clearance na natin. 10, 24. Tapos tanggalin natin yung panggilid at kahit man lang yung pulley para makita natin kung magbabago ba yung tunog or hindi. Dalawang tornilyo lang ilagay muna dyan kasi paano lang natin na mabilisan. Kasi meron pa tayo pang gagawin dyan sa ano, i-check pa uli. Or papalit ang pisa. Ayan, tanggal natin yung panggilid niya. Yan yung mga cover niya dun sa nakalagay dun sa stainless. At try natin paandarin. Ayan. Tapos, huwag mo na patayin. Ayan, nakatanggal na yan mga sir ha. Ayan, yan yung panggilid niya. Ibig sabihin, wala nang connection yung panggilid or walang kinalaman yung sa ingay dun sa panggilid. Wala din sa timing chain, wala din sa rocker arm. Kaya matic, ang papalitan natin dyan yung camshaft. Ito, balik tayo ulit dito sa may cylinder head. Dito mga sir, napaka-importante tatandaan nyo kapag ka once na magtatanggal kayo ng camshaft, yung pagtatop dead. Tatop dead nyo muna. Top dead mo muna. Sabagay, boss naman dyan. I-top dead nyo muna bago nyo tanggalin yung camshaft at tatanggalin nyo din yung radiator, water pump kasi nga palalabasin natin dito yung camshaft. May dalawang tornilyo pang allen dyan. Size 4 yung allen dyan. At yung rocker arm, tatanggalin nyo din yan kasi para hindi tayo mahirapan. Yan, medyo malaki yung kuwan dito.
magagastos niya. Nasa 1.5, 1.550 to 1.7, depende yan sa pagbibilan natin ng pisa, coolant, ganyan. Tapos labor ko dito sa mga ganito, 500 mga sir. Kung mapapansin nyo, sa dami natin chinik at gagawin, kasi parang top overhaul na to mga sir. Yan, tatanggalin natin to. Pati ito. Hindi natin to itatop overhaul mga sir, dudukutin lang natin yan. Okay, ito mga sir, tanggalan natin yung water pump, radiator, tapos nakatop dead na rin. Ibig sabihin, kapag once nakatop dead na siya, ito magpi-play na itong mga rocker arm. Tapos dito nyo na makikita. Minsan nagkakaroon ng problema, kahit walang problema yung camshaft, pero maluwag yung tornilyuhan nito, same pa rin sila ng tunog. Parehas pa rin. Camshaft pa rin yung ganun tunugan. Kaya pinaka-importante, ito pag natanggal nyo, galawin nyo to. Siyempre dapat maluwag yung tensioner. Yan. Iluwagan natin itong kanyang tensioner. Tapos aalugin natin or gagalawin natin itong kanyang sprocket. Ito. Yan. Ibig sabihin, walang problema yung camshaft. Dito siya nagkaroon ng problema. Maluwag yung Allen wrench na tornilyo ng itong sprocket doon sa nakakonect sa camshaft. Buti nga lang at hindi siya nagkaroon ng problema kasi once na kapag natanggal yung tornilyo na yan, sisirain piston, intake valve, exhaust valve, yan yung mga sisirain kasi nga pag once natanggal itong sprocket cam chain natin, mag-i-steady na yung camshaft. Pero itong sprocket natin, iikot pa rin yan, pati yung piston. Nag-stack up tong valvula, tutukod na ngayon yung valvula saka yung piston, magsasalubong yung dalawa na yon. Kaya mababaluktot, maglo-loose compression. Pinakamasaklap doon, baka mamaya bumaluktot yung sigunyal, mas malala yung mga gastos. Buti nga lang, naagapan ng ganitong problema. Kaya ang gagawin natin ngayon, itatry natin higpitan muna yung dalawang tornilyo na yon, tapos paandarin natin. Kaya napaka-importante dapat chine-check up muna natin, huwag muna tayo kagad magpapabili ng pisa kung hindi pa tayo sigurado na doon sa problema. Kaya huwag muna kayo magpapabili. Mas maganda kung mache-check muna para hindi sayang yung bibili natin pisa. Baka mamaya bumili tayong rocker arm tapos hindi yun palang sira, maluwag lang pala. O, hindi magagamit to, sayang to. Okay, higpitan muna natin tapos maluwag to. Yan. Yan natin. Kahit luwagan nyo dito, dapat hindi po yan gagalaw. Kung gagalaw man, ganyan dapat. Up and down lang, hindi yung side by side na ganito. Okay, higpitan natin.
Ayan, naigpitan na ni Kapulong. Dapat wala siyang play na ganyan, no? Wala. Ang meron lang dyan, luwagan muna. Luwagan na natin, hindi muna natin para ma-aware yung ating mga customer, mga viewers. Ayan. Dapat magpe-play lang siya ng ganyan. Normal lang na magkakaroon siya ng play na ganyan kasi nga yung tensioner maluwag. Dapat wala siyang play na ganyan. Yung side by side, dapat walang ganyan. Ito nawala na. Oh. Kaya ibig sabihin, pwede na tayo magpaandar. Balik muna natin, tapos paandarin natin ulit para sigurado dun sa pisa or kung may bibilhin tayong pisa pa. Sigurado okay na yan. Natin. Balik na natin, water pump, nalagay na rin natin. Radiator, nalagay na rin natin. Kulang na lang yung kulang. Maya maya, start natin. Kung magbabago na siya or back to stock na tunog or meron pa rin yung tunog. Ito na, lagyan na natin ng coolant, sabay paandarin natin. At ito na nga yun yung tunog niya ngayon. Nag-iba na yung tunog niya. Okay, nawala na yung delikadong sounds. Yung delikadong sounds, dalawa yung delikadong sounds na yon. Delikado sa bulsa, delikado rin sa motor. Kaya napaka-importante yung dapat tinotroubleshoot muna natin bago tayo magpabili ng pisa. Dahil example nito, kung kayo'y ganito yung problema ng motor ninyo, tapos pinabili kayo kagad ng tensioner, matic, hindi po yan ang problema. Pangalawa, pinabili kayo ng rocker arm, pero hindi yan ang problema. Pangatlo, tulad ng sinabi ko, yan yung tatlo na yung check ninyo. At ayun nga, pinanglas natin yung camshaft, doon natin nakita maluwag pala yung tornilyo. Pero yung ingay na yun, saka yung sa camshaft, parehas ang tunog. Ayan, kasi sabi nga ni sir, hindi pa ito nagagalaw since nung nabili niya yung unit niya. Kaya hindi natin mapagbintangan yung maluwag na tornilyo. Ayun nga, lumuwag nga yung tornilyo. Siguro sa katagalan na rin mga sir. 2019 yata itong model na itong motor.
Ayan, lagyan natin coolant, tapos painitin natin ng konti para sumiksik yung coolant. Tapos goods na siya, ibabalik na natin yung upuan. At ayun, nakatipid nga si sir ng konti. Kahit pa paano, nawala na yung agam-agam niya na sigunyal, kasi sigunyal nga yung sinasabi ng iba sa mga naunang nag-check bukod sa amin. Baba daw makina. Ayan, goods na. Balik na natin yung upuan. Cover, balik-balik na natin lahat-lahat kasi goods na siya. Okay, no? Tapos na natin si Honda Click at malaki yung na-savings niya ngayon dahil 650 lang yung kanyang binayaran mga sir. At sige, labas mo na. Goods na. Okay.